Hey mga party people! Pag-usapan natin ang morning after. Alam nyo na, yung kapag ang saya kagabi ay parang truck na bumangga sa'yo kinaumagahan. Sakit ng ulo, pagsusuka, at ang bakit ko ba ginawa ito sa sarili ko? Na pakiramdam lahat tayo ay nakaranas na niyan. Pero huwag mag-alala, nandito ako para tulungan kayong makabangon ng mabilis. Ngayon, ibabahagi ko ang limang madali at epektibong paraan para gamutin ang hangover, para makabalik ka na sa pagiging awesome. Handa na ba? Tara na, simulan na natin. Ano ang hangover? Ang hangover ay ang hindi kanais-nais na kombinasyon ng mga pisikal at mental na sintomas na nararanasan matapos ang sobrang pag-inom ng alak. Karaniwan itong nararanasan kapag bumagsak na ng malaki ang antas ng alak sa dugo, madalas sa umaga pagkatapos uminom. Ang tindi ng hangover ay depende sa dami ng nainom, antas ng hydration at iba pang personal na salik tulad ng metabolismo. Karaniwang sintomas ng hangover: sakit ng ulo, pagkahilo o pagsusuka, pagkapagod, tuyong bibig at pagkauhaw. Sensitibo sa liwanag at tunog, pagkahilo o vertigo, pananakit ng kalamnan, pag-alala o iritasyon, hirap mag-concentrate. Ang hangover ay ang reaksyon ng iyong katawan sa epekto ng alcohol. Narito ang nangyayari sa loob ng iyong katawan. Ang alcohol ay isang diuretic, kaya pinapadami nito ang ihi at nawawalan ka ng mas maraming tubig kaysa sa iniinom. Habang ang iyong atay ay abala sa pagproseso ng alak, nagpo-produce ito ng acetaldehyde, isang nakakalason na compound. Kapag sobrang dami ng alak, hindi na ito kayang maproseso agad kaya nagdudulot ito ng pagsusuka at pagkahilo. Pinapalala ng alak ang pamamaga sa katawan na sanhi ng sakit ng ulo at pananakit ng kalamnan. Iniirita nito ang lining ng iyong tiyan at pinapabagal ang digestion, kaya nararanasan ang pagsusuka at pananakit ng tiyan. Pinapababa rin nito ang antas ng asukal sa dugo na nagdudulot ng pagkapagod at iritasyon. Kahit nakakatulog ka agad, iniistorbo ng alcohol ang iyong R E M sleep, kaya hindi ka talaga nakakapagpahinga ng maayos.
Ngayon, narito ang paraan para mabilis na mawala ang iyong hangover. Una, mag-rehydrate ng iyong katawan. Ang unang hakbang ang pinakamahalaga, mag-rehydrate ng iyong katawan. Ang alcohol ay isang diuretic kaya't mas marami kang nawawalang likido kaysa sa iniinom mo. Kaya naman pakiramdam mo ay parang nasa disyerto ka pagkagising. Maganda na ang plain water pero kung gusto mong mas mabilis ang epekto, subukan ang mga inuming may electrolytes. Ang coconut water, sports drinks, o electrolyte powders tulad ng liquid I V ay nakakatulong sa pagpapanumbalik ng nawalang sodium, potassium at iba pang mineral. Para sa dagdag na detox, maglagay ng kaunting lemon sa tubig mo. Nakakatulong ito sa digestion, sumusuporta sa atay, at nagbibigay ng masarap na lasa. Siguraduhin umiinom ka ng tubig buong araw. Ang hydration ang kryptonite ng hangover. Pangalawa, kumain ng masustansyang almusal. Susunod, bigyan ng tamang nutrisyon ang iyong katawan. Kalimutan ang mamantikang pagkain. Maaaring lalo lang nitong mairita ang iyong tiyan. Sa halip, pumili ng almusal na madaling matunaw at puno ng sustansya. Ang itlog ay perpekto para sa hangover. May taglay itong cysteine, isang amino acid na tumutulong sa pag-breakdown ng acetaldehyde, ang masamang lason na nililikha ng iyong atay habang pinoproseso ang alak. Ipares ito sa whole grain toast para sa tuloy-tuloy na paglabas ng enerhiya. Ang avocado ay isa pang bayani ng hangover. Mayaman ito sa potassium na nababawasan dahil sa alak at healthy fats na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang antas ng blood sugar. Hindi mahilig sa itlog? Walang problema! Ang oatmeal ay banayad sa tiyan at tumutulong sumipsip ng natitirang toxins. Lagyan ito ng hiwang saging para sa potassium at konting honey para sa mabilisang enerhiya. Ang kombinasyon na ito ay siguradong magpapabalik sa iyong lakas ng loob ng maikling panahon. Pangatlo, pakalmahin ang iyong tiyan. Kung ang pagsusuka ay nagpapahirap sa iyo, panahon na para gumamit ng mga natural na lunas. Ang luya ay napakahusay sa pagpapakalma ng iritadong tiyan at pagbawas ng pagsusuka. Gumawa ng simpleng ginger tea sa pamamagitan ng pagbabad ng sariwang hiwa ng luya sa mainit na tubig sa loob ng sampung minuto. Magdagdag ng kaunting honey at lemon para sa dagdag na ginhawa. Hindi mahilig sa tsaa?
Pwede rin ang ginger chews o capsules. Pareho lang ang bisa. Alam mo ba, ang luya ay ginagamit ng libo-libong taon bilang lunas sa pagsusuka sa tradisyonal na medisina. Ang peppermint ay isa pang tagapagligtas ng tiyan. Uminom ng peppermint tea upang ma-relax ang digestive system at mabawasan ang bloating o pananakit ng tiyan. Pang-apat, maggalaw ng banayad. Okay, maaari ito ang huling bagay na gusto mong gawin, pero pakinggan mo muna. Ang banayad na paggalaw ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa para sa hangover. Kapag may hangover ka, nasa recovery mode ang katawan mo at ang magaan na ehersisyo ay nagpapabuti ng daloy ng dugo, nagpapabilis ng detoxification, at nagpapalabas ng mga feel-good endorphins. Simulan sa mga banayad na yoga poses tulad ng child's pose o cat-cow para ma-stretch ang iyong katawan at ma-relax ang isipan. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan. Isang malambot na lugar lang at kaunting pasensya. Hindi mahilig sa yoga? Walang problema. Ang mabilis na paglalakad sa sariwang hangin ay makakatulong luminaw ang iyong isip at magbigay ng dagdag na enerhiya. Tandaan, ang susi dito ay banayad na paggalaw. Huwag pilitin ang sarili ng sobra. Panglima, alagaan ang iyong atay. Sa wakas, bigyan natin ng pagmamahal ang M V P ng hangover recovery, ang iyong atay. Ang organ na ito ay masipag na nagtatanggal ng toxins, kaya tulungan natin ito. Ang mga berdeng gulay tulad ng spinach at kale ay puno ng antioxidants na sumusuporta sa kalusugan ng atay. Ihalo ang mga ito sa smoothie kasama ang pineapple o orange juice para sa mas masarap na paraan ng detox. Kung gusto mong mas paigtingin pa, subukan ang milk thistle supplement. Ang milk thistle ay naglalaman ng silymarin, isang compound na kilala sa pagprotekta at pagpapalakas sa mga cells ng atay. Isipin ito bilang isang maliit na regalo para sa iyong atay bilang pasasalamat sa lahat ng trabaho nito. Iba pang pagkain na mabuti sa atay, beets, turmeric at bawang. Bonus tips! Una, mag-alternate ng alcohol at tubig habang umiinom. Pangalawa, pumili ng mas magaan na inumin tulad ng vodka o gin. Pangatlo, huwag uminom ng walang laman ang tiyan. At ayan na ang limang madaling hakbang para mawala ang hangover mo. Kung nagustuhan mo ang tips na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig mag-party. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod. Uminom ng tubig, mag-enjoy at alagaan ang sarili. Paalam mga ka-health!